Ito na mga kabasketball, dating naturalized player ng ating Gilas Pilipinas na si Andray Blatche, deserving bang mapabilang sa mga coaches ng ating national team? Coach Tim Cone posibleng kulangin ng players kontra sa New Zealand at Koshigaya Alphas. Inialay ang panalo sa ating pambatong si Kai Sotto. Sa pinakabagong interview ng media sa dating naturalized player ng ating Gilas Pilipinas na si Andray Blatche, nakasama ng Strong Group Athletic na magre-represent ng Pilipinas sa 33rd Dubai International Championship, ay naitanong nga sa kanya kung posible ba siyang maglaro sa PBA at yung malaking tsansa na mapasama siya sa coaching staff ng ating Gilas Pilipinas, especially sa Batang Gilas kung saan head coach na ngayon ang kanyang dating teammate sa Gilas na si LA. Tenorio. Ayon sa kanya mga kabasketball ay hindi na siya makapaglalaro sa PBA dahil siyempre obvious naman na wala na siya sa korte, no? Hindi, wala na siya sa game shape talaga eh. At patanda na siya mga kabasketball. Pero yung posibilidad na mapabilang siya diyan nga sa coaching staff, gustong gusto niya mga kabasketball kasi nga itinuturing niya raw na second home itong Gilas Pilipinas. Kung matatandaan nyo, no, nung mga panahon na yon na siya yung naturalized player natin, eh talagang binubuhat niya yung ating national team. Siya lang yung halos talagang, kumbaga, in and out yung laro niya eh. At sinabi niya na pwede siyang maging coach ng mga big man sa ating Gilas Pilipinas. Kung deserving ba siya, talagang deserving. Yung dedikasyon niya, lagi niyang kinukwento. Kinukwento niya kay, 'di ba? Kay Dwight Howard na gustong-gusto niya yung pakiramdam pag naglalaro siya sa Gilas. Kasi nakikipagbakbakan daw sila sa mga European countries, sa malalakas na bansa. Tapos, galing pa ng NBA ito, may experience talaga mga kabasketball. Kaya talagang deserving yan na kumbaga hindi na nga pinaglaro sa PBA, pati ba naman sa Gilas, di ba? At sana kunin siya. At least diyan nga sa coaching staff kasi talagang may maitutulong naman siya. Sa ibang balita mga kabasketball, sa inilabas na article ng Tiebreaker Times at ng One Sports kanina or kahapon na kasi madaling araw na, ay out na nga raw ng 4 na linggo sa kanyang KBL team na Goyang Sono ang isa sa mga Gilas Pilipinas player natin na si Kevin Quiambao. At mukhang hindi siya makakapaglaro mga kabasketball dito nga sa third window kasi medyo komplikado, no?
4 na linggo. Hindi natin alam kung eksakto yan, di ba? Kung that time, papayagan ba siya ng kanyang kupunan? Kasi medyo komplikado mga kabasketball para payagan siya. Baka lumala yung injury. Kawawa din naman, no? Yung kanyang KBL team. Kumbaga, hindi siya mapapakinabangan. So, medyo komplikado mga kabasketball. So, ang mangyayari, out na si Kai Sotto, si Kevin Quiambao, possible maging out na, 'di ba? Si AJ Edu, binabantayan natin kasi lagi siyang nai-injured, no? Prone siya sa injury. Tapos etong si Jamie Malonzo, napanood ko yung laro niya, wala pa siya sa game shape, no? Medyo mataba siya. Tapos may minor injury pa. Although normal na yan, no? Kay Justin Brownlee, pero may iniinda siya. Kaya talagang sana maging healthy itong lahat ng mga players natin diyan sa Gilas Pilipinas, kasi pag nagkataon, talagang kukulangin ng player etong si Coach Tim Cone kontra sa maghihiganting New Zealand. At siyempre simple lang, pero hindi natin alam kung anong ibibigay nitong Chinese Taipei. Proud naman na inialay ng mga players ng Koshigaya Alphas, yung mga teammates ni Kai Sotto, yung kanilang pagkapanalo diyan nga sa malakas na kupunan sa Japan B-League na Chiba Jets. At sinuot pa nga ni Inoue yung jersey ni Kai Sotto na 11. At hintayin natin mga kabasketball kung ano yung magiging update dito nga kay Kai Sotto, no? Kung ooperahan ba siya or kung ano yung magiging resulta, kailan ba siya magiging healthy, aabot ba siya sa Summer League sa July, aabot ba siya sa FIBA Asia Cup sa August, or makakatanggap ba siya ng at least 10-day exhibit, diba? Gaya ng natanggap nitong si Yuki Kawamura para makapaglaro sa preseason ng NBA. Dahil kung wala yung mga yan, next year na ulit yung ating NBA dream. Pero magkaganon man, gaya ng sinabi ko, ups and down, mananatili tayong solid. Mula noon hanggang dulo, hanggang dyan, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.